Eto cheesy 'to, ah, cheesy na 'to.
Okey, alright, sige.
Alam mo yung sinasabi natin na ibato yung tuwalya 'pag kasi ang hindi naintindihan ng tao sabi ko kapag
<laughs> Sikat na sikat ka talaga diyan hanggang ngayon, Boy Twalya. Ano ano masasabi mo ngayon nung nanalo si Pacquiao?
<chuckles> Oo, 'di ba kasi ang sinasabi na diyan kung papakinggan natin mabuti, sabi ko kapag nakita nilang hindi na kaya.
Oh. Oh. Oh.
Kasi ang cheesy nito but that that is coming from a place of love na ayaw nating makita mabugbog. Bakit sa totoo naman, eh, 'di ba bakit mo papabugbog kung hindi na pala kaya?
Mm.
Eh, ngayon sinasabi na ba't daw hindi binato yung tuwalya, eh, sira ulo pala kayo, eh, ba't mo ibabato, eh, kita mo ayaw nga manuntok nung kalaban, 'di ba? So it's situational, eh, 'di ba?
<chuckles>
It's it's always situational.
Okey.
So ngayon, ga- ganun pa rin na sasabihin ko, eh, paano kung pumili na naman ng matinding kalaban? Kasi ang ang worry ko lang diyan, ayun lang naman, eh, ayoko lang naman siya makitang masaktan, eh, what for?
Mm.
Ano pang kailangan patunayan ng tao?
Hindi, alam mo naman kasi I I mean, siguro iko-connect ko dito yung next question ko and I wanna go to our main event topic. Kahit dito man lang ma-main event si si Casimero sa topic natin. <laughs> Sorry, magagalit na naman sa akin mga tao. Um, you know, with with regards to this, no, maraming it seems like the Philippine boxing fan, I know we're very emotional. I mean, not just Philippine boxing fan, as a fan at all, Filipino emotional eh. Grabe tayo mag-idol eh. Na pag may nasabihan ng negative, parang kala mo kontrabida sa pelikula talaga.
It doesn't have to be negative nga, eh, dito kung maging objective ka lang akala mo nakapatay ka na ng tao, 'di ba?
Um Yeah, yeah.
Kasi ang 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 alam lang nila ang alam lang nila bobolahin mo sila, kailangan purihin mo sila, that's all they know, eh, wala, eh, yung mga ganyan na black and white yung utak, wala tayong magagawa diyan.
<laughs> Hmm.
Ganyan na sila, eh, 'di ba? So, no matter how you try to educate these fans and you try let them be.
Hmm.
So so ayun. <chuckles>
Yeah, yun na nga, yung the the next question ko, you know, I mean, uh, you've been covering boxing and other sports as compared with other sport. I know you covered M M A and e-games. Yung as a fan, as a category of each fan, you know, yung would you say yung boxing fan sa atin, karamihan pa rin, I, I mean, long history na tayo ng boxing, pero marami pa rin uneducated. Uh, or I don't know if it's uneducated or talagang close-minded or biased lang talaga tayo sa mga idol natin eh. And I, I mean, will, will this ever be, can we still elevate this side of us? Kasi parang tayo, tanda mo, natatandaan ko, singit ko lang, pag naglalaban Pilipino sa Pilipino, ayaw. Pag nakikita na, sabihan mo na kinakapos ang hangin, nagagalit ang mga coaches minsan.
<chuckles>
Pati coaches talaga, na- alam mo may nakausap akong media ha, isisingit ko sa'yo.
Ah, talaga? Oo. Oh.
Kasi nagko-cover ako, Pao, hindi na ako nagko-cover. Hindi ka ba pinapagalitan ng mga coach minsan pag nakikriticize mo sa mga sinusulat? Kaya hindi na ako nag-ano, wala na, walang pera dyan. Pag magsulat ako sa mga coach, yung mga coach nagagalit sa akin dahil sinabihan ko to yung boxer na ganito. I mean, not just the not just the fans, ah, the boxer, the community, medyo Ko ano ano, parang ano tayo masyado, ah, emotional na parang na parang ayaw nila masabihan ng totoo <laughs> or objective coming especially from the media na feeling nila may kinakampihan tayo sa mga gano'n.
Hmm.
Ha ha how can how how do you look at the boxing fans in general compared to others, and how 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 can we do to improve this? What can we do, I mean?
Yung im yung improve, I have no interest in improving these people, you know, fanboys will be fanboys.
Oh, sh Okey.
Honestly, ako lang, ah, gusto ko nga ganyan sila, eh, para may pagtatawanan ako kasi 'di ba, kung lagi nalang educated yung fans, sino ng pagtatawanan ko, wala na akong paglalaruan, 'di ba?
Oh, shit.
Kasi honestly, wala ka namang wala wala ka namang magagawa sa kanila, eh.
Grabe ka, ah. Gra
'Di ba?
Nakita ko nga pinapatulan mo talaga sa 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 feed mo, eh.
Hindi. <chuckles> Hindi.
Pino-post mo pa.
<chuckles> Nang-aasar lang ako, yun alam mo yun, kasi kahit ano naman sabihin nila natatawa lang ako sa kanila. So ako, me as a person, gusto ko yung may mga tao na pinagtatawanan ako kasi honestly, ikaw matagal ka na matagal ka na sa space na ito. I'm sure at one point in time tinry mo mag-educate, may nangyari ba sa'yo, may na-educate ba? 'Di ba? It's not my fight. It's not my fight.
Hmm. Mhm.
Fans will be fans. At the end of the day, itong behavior ng fans na ito ay parte ng ecosystem ng isang sport. Keso magwala ka diyan, anong sabihin mo diyan, 'di ba? Manood ka diyan ng pirata, manood ka diyan live, fans will be fans. And they are acting and talking and thinking the way they think is because they are fans, 'di ba?
Mhm. Mhm.
Kasi kung mag-e-elevate ka ng thinking mo, then maybe you're part of the industry. Eh, bakit ka fan pa rin hanggang ngayon, 'di ba?
Mhm.
Fans will be fans. So okey lang 'yan. Ako hindi ko ano 'yan, hindi ko agenda 'yan. Wala akong pakialam sa kung anong gusto nilang isipin. Kaya, ah, you know what, honestly, nagko-cover ako ng ibang sport, 'di ba? Is alam mo naman, eh, 'di ba meron akong e-sports, meron akong mixed martial arts, 'di ba?
E e-sports, yeah. Hmm.
Ang ang hirap maghanap nung alam mo yun, yung mga utak pulbura sa ano, kasi ko konti, eh. <chuckles> Sa boxing ang dami talagang utak pulbura. Ewan ko, hindi ko hindi ko I I haven't made the study kung bakit sa boxing sila madami 'no. Pero ito isang ito, ah, honestly observation din 'to ng ibang beat na kino-cover ko na sinasabi sa'kin, "J M, bakit sa boxing gano'n sila na nakikita nila yung mga comment?"
Hmm.
Kasi nasa ibang sports sila and yung ecosystem dun, iba yung takbo ng utak ng mga fans. Honestly, I don't know. Wala pa akong sagot diyan kung bakit sila ganyan. All I know is sa ngayon, nalilibang ako, eh di ganyan lang kayo and it's not my fight. I will never be your white knight trying to educate you. If you want to listen to me, then go ahead and listen. Okey na ako dun sa audience na open-minded. Yung pero kung yung ano, pang-ilan ba tayo pang-ilan ba tayo sa ano, sa I Q ranking ng Southeast Asia?
Okey.
Oh, 'di ba?
Di ko alam, parang mababa yata ngayon.
So oo, parang last I checked nasa bottom two ata tayo, eh.
<laughs> Nakita. Uh, bottom two, but three, three, three.
So, you know. <chuckles> Oo, parang gano'n.
Yeah, well, well,
Anyway, it's not it's not my fight, it's not my fight. I let them, fans will be fans. Okey lang 'yan. Sabihin nila, gusto nilang sabihin, gawin nila gusto nilang gawin.
hmm. All right. Yeah, well, well, I agree with you that this is part of the ecosystem and sometimes it's fun.
Mm.
Siyempre, may, uh, on, on my side naman, just wanted to share, minsan, I, I felt sometimes obligated. Although, ito yung nagpapayaman sa akin yung mga bashers talaga kasi mas maingay sila, mas maraming mag-comment. Minsan masarap din mang-asar, but you know, I try my best to let them understand. And I think meron naman mga na-understand kasi alam ko sobrang dami talagang haters ko, lalo na nung kay Casimero, lalo na pag sinasabi kong dihado siya kay Inoue, and then, so, so on and so forth, kaka-explain mo, meron din namang, sir, oo nga pala.
Mm. Mm.
Um, well, I'm, I'm not trying to change the landscape. I'm just trying to do the best that I can to tell you what an honest and objective opinion.
Mm.
And sometimes, uh, of course, you already know, I'm a blogger.
Hmm.
Parang I sit between, ito legit to eh. Um, he's properly educated about the, the, the journalism side. I'm on the blogger, social media. Sometimes crossing over to that, li- ano, to that side, which yun naman talaga pangarap ko ever since I began. That's why I wanted to be a, you know, a little bit more professional pero may tigas pa rin ng ulo. <laughs> Ganun talaga yata.
Mm.
Um, I wanna transition to the last topic if it's okay, overtime ng konti kasi hindi ka pwedeng umalis hanggang di kita tinatanong kay
Hmm, yeah, yeah, go ahead nag-e-enjoy nag nag nag-e-enjoy ako. I'm I'm actually enjoying this conversation.
parang mas mag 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 mag-enjoy ka lalo dito sa topic na to.
<laughs>
In our main event, I will connect it to this. Baka may maganda kang masabi dito. John Riel Quadro Alas Casimero has signed with the same promotion.